Ito ang gawain ng dalawang to guys, oh. <laughs> Ay, tingnan mo. Kada umaga yan hanggang gabi, ganyan sila dalawa. Five, five months old pa lang yung white guys. Tapos ito, hindi ko alam. Pero bata pa rin yan. Aso ng kapitbahay namin. <laughs> Tingnan mo. Ganyan ang kanilang ginagawa. Nakakatuwa rin pagka may alaga kang pusa or aso guys. Ayan. <laughs> Ayan. Tingnan mo. Napakaamo itong kuan guys, itong aso na itim. Hindi nangangagat. Ayan. Hmm? Ganyan ginagawa nila araw-araw pag nagkikita. Hindi na sila napapagod. Ayan. <laughs>